Nagpatikim ng kilos-protesta ang iba't ibang progresibong grupo mula sa Central at Southern Luzon dito sa Elliptical Road sa Quezon City para sa inaasahang mas malaking demonstrasyon sa Commonwealth Avenue ngayong ikaapat na State of the Nation Address ni Pangulong Bongbong Marcos, kung saan sinunog nila ang isang effigy ni Pangulong Marcos na tila nakamaskara at may mga katagang pasista, puppet, pahamak at pahirap, na agad naman binomba ng tubig ng mga kawani ng Bureau of Fire Protection o B F P para mapatay ang apoy. Ayon sa grupo, asahan ang mas malaking pwersa mamaya na magpapahayag ng kanilang saloobin at umano'y totoong State of the Nation o sitwasyon ng bansa. Ayon sa Metropolitan Manila Development Authority, aabot sa anim na raan ang bilang ng mga rallyista na umukupa sa dalawa hanggang tatlong linya sa bahagi ng Elliptical Road na nakaapekto na sa daloy ng trapiko. Nakabantay naman ang puwersa ng pulisya para matiyak ang seguridad at kaligtasan sa lugar.